Lani Wonder Woman. Suportahan natin ang YouTube channel ni Lani Bacalso, Lani Wonder Woman. Siya ay matulungin na tao at hindi ka iiwanan. Lani Wonder Woman ay inyong maaasahan. Ang kanyang pagtulong ay galing sa kanyang puso.
Budget ko talaga, ma'am, yung pera.
Maaasahan nyo na siya'y palagi na nandito kahit na anong mangyari ay laging nakatabi.
Matutuwa yung mga tao na bibigyan natin, ma'am.
Ikaw ay tutulungan at nandyan siya palagi. Siya si Lani Wonder Woman na hindi ka iiwanan. Sa oras ng problema ay inyong malalapitan. Lahat ay gagawin sa abot niya ng makakaya. Kanyang tinutulungan ng iba't ibang pamilya kahit na anong mangyari ay palaging nariyan.
Kasi para sa mga bata, ma'am. Tapos may ano siya, oh, Maggi isa. Makasave na tayo ng Maggi. Tatlo tong ano, ma'am, biskwit. Ano ba yung isa? Tatlong biskwit ang yung binili natin, ma'am, kasi dalawang bata ang bibigyan natin.
Ikaw ay tutulungan at nandyan siya palagi. Ramdam niya ang hirap ng mga tao na kawawa. Lani Wonder Woman, tumutulong siya ng kusa mga bata na walang mga gamit sa pag-eskwela, mga walang tsinelas at mga walang makain, mga bata sa lansangan, mga taong nasa kalye, mga tao na kawawa na kanya na nakikita. Siya ay matulungin na tao at hindi ka iiwanan. Lani Wonder Woman ay inyong maaasahan.
Halo para sa bata, ma'am, doon sa bundok, ma'am. Tsaka may tang para sa kanila pag ano, mauuhaw sila.
Ikaw ay tutulungan at nandyan siya palagi. Siya ay matulungin na tao at hindi ka iiwanan. Lani Wonder Woman ay inyong maaasahan. Ang kanyang pagtulong ay galing sa kanyang puso. Maaasahan nyo na siya'y palagi na nandito ka.
Tapos yung asukal, ma'am, ano, 5 piraso din. 5 piraso. Ayan.
Lani Wonder Woman. Suportahan natin ang YouTube channel ni Lani Bacalso, Lani Wonder Woman.
Para sa kay tatay to. Doon sa bundok. Ay, meron pa pala. Saka yung kopi ko, ma'am, eh, hati-hati na lang natin, ma'am. Sa ano, lima, ma'am. Ito lahat, ma'am. Yung grocery natin at saka yung bigas, ma'am, kalahating sako. So, i-divide namin, ma'am, sa lima.
Tulungan at nandyan siya palagi. Siya si Lani Wonder Woman na hindi ka iiwanan. Sa oras ng problema ay inyong malalapitan. Lahat ay gagawin sa abot niya ng makakaya.
I-ano namin, i-repack, ma'am, para handa na, ma'am, pagka ano tayo, vlog tayo.
Kanyang tinutulungan ng iba't ibang pamilya kahit na anong mangyari ay palaging Ikaw ay tutulungan at handa ka niyang samahan. Siya ay matulungin na tao at hindi ka iiwanan.
At salamat talaga, ma'am, sa inyo, ma'am, lalo na yung ano sa t-shirt, ma'am. Ano, tuwang-tuwa talaga kami, ma'am, dahil ikaw yung naka ano sa amin, ma'am, nakasagot sa aming dasal na maka-sponsor po, ma'am. Salamat po, ma'am.